Inirerekomenda ng Department of Agriculture na ihiwalay ang laboratorio sa pagtetest ng kalidad ng bigas ng National Food Authority o N F A. Kasunod yan ng binulgar sa Senado na anomalya sa ilegal na pagbebenta ng N F A rice sa piling traders. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Magandang kalidad ng N F A rice pero pinapalabas na pangit. Yan ang ibinulgar ni Senador Raffy Tulfo na modus daw ng mga taga-National Food Authority.
Today, I come before this body as a son of Isabela and as
Sa privilege speech ni Tulfo, sinabi niyang pinapalabas na pangit ang kalidad ng mga bigas para ibenta sa mga private miller.
Ito ay nasasayang lamang kasi nagagamit ito para sa korupsyon. Ito mga inatasan natin na mga laga ng kaban ng bigas ay ang siyang nagnanakaw o nagpupuslit nito at binebenta sa mga traders,
Base sa investigasyon ni Tulfo, mismong Office of the Administrator daw ang maghahanap ng bigas na pwedeng ibenta mula sa kanilang stock. Uutusan nilang ideklara sa Laboratory Analysis Report na palabasing pangit ang kalidad para payagan silang ibenta sa traders. Papatungan daw ng ilang opisyal ang presyo, pero palalabasin na mura lang itong nabenta dahil nga pangit ang kalidad.
at pag nagkasarahan na, they will issue rice sales to the millers gamit ang mga lab report na nagsasabing not fit for human consumption kuno upang mapababa ang presyo ng mga ito.
Ayon pa kay Tulfo, umabot sa one hundred fifty thousand na sako ng bigas ang nabenta sa piling traders. Ang masama pa, nawala ng supply ang ilang mga lokal na pamahalaan tulad sa Isabela. Ang sampung libong sakong hiling nila sa N F A, tatlong libong sako na lang daw ang nakuha.
Grabe ng garapalan sa N F A. Imagine, nagbebenta ng one hundred fifty thousand bags of good rice, tapos yung mga nangangailangan na ahensya, tinitipid nila.
Plano ngayon ng Department of Agriculture na isama sa kanilang internal audit ang mga revelasyon ni Tulfo. Pinag-aaralan ring ihiwalay ang laboratory na magtetest sa kalidad ng bigas.
There could be ways, uh, for example, an independent laboratory to do the analysis at hindi na N F A, di ba? Para mas maging uh, independent.
Sinisilip na rin nila kung talagang nasusunod ang mandato ng N F A. Mula one hundred thirty-nine, one hundred forty-one N F A officials na ang sinuspende kaugnay na maanomalyang pagbebenta ng bigas sa piling traders. Dahil sa issue, nangangambang ilang agricultural group na maantalang operasyon ng N F A at di makabili ng sapat na reserbang bigas lalo ngayong anihan.
Kung walang stocks ang N F A, kung may calamity, bibili naman ang mga L G Us or D S W D sa private sector. Yun lang, uh, mas mataas ang presyo. Yung volume na mabibili nila mas maliit.
Tiniyak naman ng D A na tuloy-tuloy ang pamimili sa mga magsasaka ngayong anihan. Pinag-aaralan na rin nilang rekomendasyong taasan ng buying price o bili sa magsasaka para makasabay sa presyo ng trader. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.